Compliance nila sa order ng um, impeachment court.
After that, tsaka kayo makaka-reconvene po.
Yon, may hudyat na yon, may dahilan para mag-convene. But on its own, the impeachment court can also convene on any other matter it may want to take up or decide on its own. Pwede naman din yon. Kahilingan lamang ng isang impeachment court judge ang um, kinakailangan. Um, siyempre, pag-uusapan, subject to um, a, um, an agreement by consensus of the impeachment court judges kung may kailangan isettle o pag-usapan, um, kasi hindi na nga pwedeng desisyonan yan bilang Senado eh. Hindi ko na rin pwedeng desisyonan yan bilang presiding officer lamang. Dapat impeachment court na mag-decide. So kung may issue na mangyayari o magaganap na kailangan pagpasahan ng impeachment court, the court, motu proprio, with the rules of court having precedence with respect to um, practice, um, ay pwede rin gawin yun.
S P, so?
Dun sa, dun sa dalawang kaninang condition.
Hindi. Not necessarily.
Uh-huh. So S P, um, kapag na-comply na to, uh, well, na-comply na ng twentieth Congress, yung uh, uh, assignment ng prosecutors and all, um, automatic kayong magko-convene?
Kung ako ang tatanungin bilang presiding officer, i-convene ko na yun after consulting my fellow impeachment court judges.
Or, um, hindi na,
Pero basta may prosecutors na rin, ha? Hindi, hindi pwedeng mag
oh, yes, sir. May prosecutors na wala nang, wala nang debate whatsoever kung magta-trial pa ba kayo o hindi, or pa,
No, that's al- that's already, that will already be part of trial. May answer na eh. May answer na, may reply na eh. Kung naman ang pag-uusapan man doon, bahagi na ng trial yon. Dahil sumagot na ang V P eh. Kung yun ang gusto niyang patunayan, yung kanyang motion to dismiss muna bago magpresenta ng ebidensya, bahagi na ng trial yon.
so hindi kasama, sir, sa prose- hindi kasama sa proseso yung um, titingnan nyo kung tinatanggap ninyo yung answer sa summons, yung answer ng Vice President. Kasi hindi,
Hindi, hindi para sa aming tanggapin o hindi tanggapin yung answer ng Vice President. Sagot niya yon at hindi namin siya pwedeng piliting sumagot ng ganito o ganyan o sa ganitong paraan. Sagot niya yon at tinatanggap namin yon.
so there must be a trial talaga. Hindi, walang puwang S P yung possible ulit na pagtayo ng senador para ipa-dismiss, kagaya ng ginawa nung mag-convene kayo.
Um, yung motion, yung motion, yung answer with motion ni Vice President, baka pag-usapan yon.
I mean, sir, kung sa senador ulit manggaling yung motion to dismiss.
Um, bahagi na ng trial din yon. Kasi may pending motion, kumbaga may pending motion base sa answer, ah. May pending motion si V P Sara. Pwedeng ipagpaliban ng impeachment court yung pagpasya doon, pwedeng pagpasyahan din.
Yun ang trial?
Trial na nga yan eh. Trial na lahat. Hindi pa, ano bang definition mo ng trial?
And I mean, sir, hindi, hindi, sorry.
Ang, ang trial ay hindi lamang naman presentasyon ng mga testigo.
Yeah. Aha.
Ah. Ang trial kabilang yung mga pagdebate ng mga mosyon na gagawin ng magkabilang panig.
Uh, sorry, reform ko, <laughs> S P. So, ibig sabihin, um, pwedeng pagkukonvene ninyo, pwede pa rin may tumayon para ma- ma- may, may motion to dismiss na, uh, na senador, and then didesisyonan ninyo.
Wala namang bawal ng motion eh. Yun ang problema ko sa maraming nagsasabi ng kung ano-ano eh. Asan ba yung rule? Asan ba yung provision sa saligang batas o sa rules on impeachment na bawal ang ganito o ganyang klaseng motion? Hindi mo naman pwedeng pigilan ito dahil collegial body ang um, Senado bilang impeachment court. Kapag ka may nagmotion at may nag-object, hindi ba? Sa tagal nyo sa Senado, ano bang gagawin? E de, pagbobotohan.
Simple majority lang yun.
Pero sir,
I'm sorry?
Simple majority lang yun.
Yes, always by simple majority. Ang hindi lamang required ng simple majority, two-thirds ang kailangan kapag ka pagbobotohan na to acquit or convict.
but S P, yun pong answer po ni V P, pati po yung magiging answer ng PROSEC, matat, ma, ma, yung reply ng PROSEC, um, mare-resolve or matatackle po ba siya ng impeachment court kapag ka-trial lang?
Reply ng prosec.
Or paano po ba yung proseso?
Um, hindi ko maintindihan yung tanong. It, it,
Um, matatackle po yun during trial only.
pag nag-resume na yung court, that will not be tackled by the Senate sitting as a Senate.
So now wala.
It can only be tackled by the impeachment court.
Nakapahinga na ngayon.
Ibig pong sabihin, kailangan ma-open po muna yung trial, yung paglilitis mismo, bago po yun.
Kailangan ma bukas na siya, convened, constituted and convened na ang impeachment court. Lahat na magaganap sa impeachment court, bahagi na yun ng tinatawag nating trial kapag ka nag-appear na yung mga parties. So kung ang pinagdedebatihan man nila ay yung reply, yung answer, o kung ano man, ang bahagi na ng paglilitis yun.
S P, nandun pa, nandun pa, eh, sorry, S P isa lang. Nandun pa rin kami dun sa pag-reconvene. Kung wala pang prosec sa twenty-nine, pero may kailangan kayong pag-usapan, pwede kayo mag-convene.
Pwede. Motu proprio. On our own. Yes, Milo.
Ah, linawin ko lang, sir, yung reply ng V P na uh, uh, parang uh, seek for dismissal
Walang reply si V P. Answer yung binigay ni V P. Answer ad cautelam.
answer ni V P, considered as motion, sir, yun for dismissal? Or kailangan pang may mag-formalize?
Um, hindi ko pa nababasa actually. Kayo lang yung nagtanong kanina eh. Na, hindi ko pa nababasa yung answer dahil nung isang araw pa lamang yun. Kabibigay lang sa akin kanina, mahigit two hundred pages kasi kasama yung annex eh. Babasahin ko pa lang mamaya.
Sir, yung mga news report, sir, hindi nyo pa, kahit yung based on the news report, sir, na may, may ganong ano,
I'm sorry? Kaya hindi ko pa nababasa. Um, so, um, kung meron man, the impeachment court will um, decide on that um, when we convene.
pero,
Again, whether to decide on it or to set it aside um, for a later date.
pero automatic siya, sir, na you have to discuss it since may ganong Request for dismissal? O kailangan may mag-motion?
Someone has to bring it up. Eh, binring up naman na sa answer eh. So, I presume her lawyers will do that. Eh, hindi para sa akin, Myla, na pagsabihan yung lawyer ko nung gagawin nila o hindi. O kung kailan nila gagawin. Nasa kanila yon. Now that the parties are there, now that the impeachment court has acquired jurisdiction over the person of the Vice President, eh, de, um, the parties are now there to make their corresponding and respective motions based on the interest of their client or position. Yes.
Sir, yung, uh, yung sorry, clarification, clarification lang po. Yung answer, yung answer ad cautelam ni V P asserts that the fourth impeachment complaint should be dismissed. Paano ipaprocess po yun ng impeachment court? So pwedeng pagbotohan na kung dapat bang i-dismiss based on the answer ad cautelam?
Um, posible yon, pero ayokong pangunahan ang impeachment court. Iyan din yung parehong ni-raise ng, ng Vice President sa Korte Suprema. Sa pagkakaunawa ko. Base again sa newspaper reports at hindi pa base sa answer mismo. Hindi ko pa kasi nababase. I think it's the same issue um, raised in the Supreme Court based on the one-year ban, one-year bar rule.
So, so posible po, so kung pagbobotohan po, S P, a simple majority lang. It can be dismissed by a simple majority.
Ulitin ko, ah, simple majority ang kinakailangan sa lahat ng botohan, two-thirds ang kailangan to convict or acquit. But it begs the question, kung may simple majority ka to, to dismiss, for example, ah, then imposible ka na maka two-thirds. Hindi ba?
Correct.
Hmm. It's simple math.
Ah, kung manalo yung motion to dismiss, tuloy pa, wala nang trial, meron.
Hindi, kung manalo nga yung anumang motion is by simple majority. Kung pagbobotohan man yon, edi clearly, walang two-thirds, if ever. Di ba? Math, math would dictate that outcome.
Sir, lahat po ba ng senators may copy na ng answer?
Pinadala na sa kanila electronically kahapon. Nanghingi lang ako ng hard copy dahil hindi ako makabasa ng electronic copy.
S P, yung certification from House, na-receive nyo na po today?
Sa pagkakaalam ko, wala pa. Yes, ma'am.
S P, pero pagka kunwari dumating na po yung reply ng House Prosecutors, nandyan na muna yon. Sa July na natin i-expect yung pagrolyo na nito.
Oo, kasi paano kami nga magta-trial nang wala yung kabilang panig? Alangan namang mag-attend lang yung mga abogado ni V P Sara. That would be clearly unfair. And I've been telling you this from day one, dahil nga late final na ng Kamara ito, aabutan at aabutan talaga ang June thirty. I would have wanted to conduct pre-trial, but I was informed, as I said, na yung authority ng mga abogado on the prosecution side is only until June thirty. We did not foresee that at that time.
So right now, sir, wala namang issue or anumang motion yung mga senator judge na dapat niyong i-address at impeachment court?
Mm, wala. Wala.
Sir, sir, at as it is, um, settled na ba yung question na tatawid na talaga doon sa twentieth Congress the way it looks? Uh, na-settle ba yun?
Sa pananaw at palagay ko, oo. Um, dahil nga, um, kung hindi man tumawid, kailangan mag-convene pa rin yung twentieth Congress Impeachment Court para pagpasahan yan. Yung pa lang tumawid na eh.
Pero do, doon pa lang,
Hindi, di ba?
pwede, pero doon pa lang, sir, pwede ulit mapagdebatehan yun, yung
Lahat naman pwede. Um, tandaan nyo, pakitaan nyo ako ng batas, ng rule na nagsasabing bawal itong motion na to. Um, wala namang bawal na motion eh. Wala namang bawal na kahilingan eh. Wala namang bawal pag-usapan eh. Wala pa ako nakitang rule na gano'n. Na oh, sa impeachment court ha, bawal pag-usapan to ha. Hindi mo pwedeng sabihin to. Hindi mo pwedeng sabihin yan. Wala namang gano'n eh. Karapatan nino man na hilingin base sa kanyang paniniwala, anumang nais niyang hilingin, kapag yan ay gusto niyang pagbotohan dahil may nag-object, edi pagbobotohan.
S P, nasa motion to dismiss pa rin ako. Kung may tumayo pong senator judge again, and then mag-motion to dismiss, di ba po kaya nyo pinag-usapan nyo nung last session nyo para sabi nyo, sir, ngayon pa lang mag, ma, maayos nyo na, hindi na ito maulit pagdating ng trial. So kung meron ulit, sir, hindi pwedeng pagbawalan, uulitin?
Parehong, parehong ground ba o magkaiba?
Kung parehas.
Hindi. Ang, pinasubmit namin ang cap. Nandun naman kayo, di ba? Napanood nyo yung pag-develop ng motion. Hindi ba? Nagsimula sa motion to dismiss, napunta sa remand, napunta sa return without dismissing nor terminating. Hindi ba? Tapos sinabi, hiniling na mag-submit ng compliance na hindi sila lumabag dun sa one-year ban. Dahil sabi, di ba, sa floor, kung naalala ko ni Senator Win, kailangan natin pakinggan yung Kamara dyan, mag-submit sila ng ebidensya na hindi sila lumabag. Um, so kailangan mapakinggan sila bago pagbotohan to. So, yun yung kinalabasan ng motion, hindi ba? Hiniling ang Kamara na ipaliwanag yon. So kung ang tanong mo sa akin